Meron na akong bisita. Ay, zahay. ay! Ay! Ay, ay, putot! Mmm. Ang bisita. Ay, brownie. nagbisita bisita naman ako, brownie. Ay, Zaza. Ay, Zaza. balik ka lang mamaya nagluluto pa ako, Mala na nakain. oh dito na naman si Brownie. Bic -a -bic. Bic -a <laughs> balik ka lang mamaya. Ako ba? Waiting. <laughs>